Ang mga armadong puwersa ng Israel ay nakikipaglaban sa teroristang organisasyon ng Hamas sa Gaza Strip at sa mga organisasyong sumusuporta sa teroristang grupo sa West Bank at East Jerusalem sa Gaza. At bago tayo magpatuloy, para hindi ninyo malampasan ang mga update at reaksyon ng aking video patungkol sa digmaang Israel at Hamas, ay mag-subscribe, sit back at relax para sa makabuluhang impormasyon. Ang mga sagupaan ay nagaganap sa hilaga at sentro sa ilalim ng kontrol ng mga puwersa ng I D F, habang sa West Bank at East Jerusalem, ang mga grupo tulad ng Fatah ay nagsisikap na palawakin ang kanilang mga istruktura laban sa Israel, alinsunod sa mga aktibidad ng terorista ng Hamas sa hilaga ng Israel. At sa katimugang Lebanon naman, ang teroristang organisasyon ng Hezbollah ay isa sa mga pinakamapanganib na kaaway ng I D F na may dalawampu't limang kamakailang pag-atake ng missile nitong mga nakaraang araw. Gayunpaman, ang mga elemento ng mga teroristang grupong ito na kilala na kaakibat ng Fatah ay naging aktibo sa hilagang kanlurang pampang. Ang Nablus ay isa sa mga lugar kung saan ang aktibidad na ito ay pinakamatindi. Ang pag-ariglo ay kilala na mayroong maraming mga kampo ng terorista na may mga bunker at mga depo ng armas laban sa Israel. Nabatid na ang Fatah ang may kontrol sa settlement na ito. Gayunpaman, ang Israel ay nagsagawa ng isang napakakritikal na operasyon bilang tugon sa pagdami ng mga organisasyong terorista sa Nablus at upang maiwasan ang elementong terorista na suportado ng Fatah mula sa paghahanda para sa mga pag-atake. Sa mga nagdaang araw, isang drone ng Israel Army ang tumama sa mga teroristang target sa kampo ng refugees sa Nablus. Ang drone ay iniulat na inatake ang isang lihim na taguan na ginagamit ng mga grupong nakalink sa mga aktibidad ng terorista laban sa mga Israelis, kung saan sila ay naghahanda para sa mga paparating na pag-atake. Gayunpaman, ang target ng welga ay hindi mga miyembro ng Hamas, kundi isang apartment na ginamit ng mga militante mula sa teroristang grupo na Fatah at kilala bilang Al-Aqsa Martyrs Brigade. Noong panahon ng pag-atake, limang militante ang nasa apartment, kabilang si Mahmoud Al-Sofi, ang pinuno ng mga terorista sa kampo ng Balata.
Matapos targetin ng I H A ang apartment na ito ay nabunyag na limang teroristang militante at higit sa lahat, si Mahmoud Al-Sofi ay isa sa mga pinuno ng Fatah Terrorist Group ang napaslang. At si Al-Sofi ay dati nang nasangkot sa pagpaplano ng mga pag-atake sa Samaria at Jerusalem, ay responsable sa pagkasugat ng dalawang Israeli sa isang pag-atake sa Jerusalem noong Abril. Nagpahayag ang I D F at Shin Bet na si Al-Sofi ay aktibong nagrekrut ng mga kabataang balata upang bumuo ng isang terror cell na nagbigay sa kanila ng mga kagamitang pampasabog at armas upang salakayin ang mga tauhan ng militar ng Israel na pumapasok sa kampo ng mga refugee. Mabuti na lamang at sa kamakailang atake ng I D F sa Fatah Terror Group, si Al-Sofi ay natigok na ngayon at ang teroristang grupo na nagbigay ng suporta sa Hamas ay nagdusa ng matinding pagkawala nito. Hindi ito ang unang pagkakataon na tinarget ng I D F ang Fatah Terror Groups na sumusuporta sa Hamas. Dati, ang I D F ay nagpakita kung paano sinira ng isang malakas na drone ang isang grupo ng mga terorista sa Nablus. Tinutukan ng airstrike ang punong tanggapan ng kilusang terorista na Fatah sa kampo ng Balata. Ang lahat ng mga sugatan ay dinala sa lokal na ospital ng Rafidia, ay mga miyembro ng Balata Terror Battalion ng Al-Aqsa Martyrs Brigade. Sa katunayan, ang dalawang terror group na ito ay nasa isang sagupaan sa loob ng maraming taon. Pagkatapos ng mga sagupaan sa pagitan ng Hamas at Fatah noong two thousand seven, pinatalsik ng teroristang grupo ng Hamas ang Fatah mula noon. Ang Palestinian Authority na pangunahing kontrolado ng Fatah ay nasa kontrol ng West Bank at East Jerusalem, habang ang Hamas Terrorist Group ay kinukontrol ang Gaza. Sa mga sumunod na taon, nagkaroon ng negosasyon sa pagitan ng Fatah at ng teroristang grupo ng Hamas at tinapos ang hidwaan. Hindi magkasundo ang Fatah at Hamas sa loob ng labing limang taon na nagtapos sa isang kasunduan noong twenty twenty. Ngayon, pagdating sa Israel, ang Fatah ay tila nagbibigay ng higit na suporta sa teroristang organisasyon ng Hamas sa pamamagitan ng gayong mga istruktura. Sa mga unang araw nito, madalas nabanggit ang Fatah na nauugnay sa Hamas kamakailan at nag-organisa ng maraming pag-atake sa Israel na karamihan ay inilunsad mula sa Jordan at Lebanon. Ang teroristang grupo na kilala bilang Al-Aqsa Martyrs Brigade ay gumanap ng isang aktibong papel sa mga pag-atake na ang grupong ito ay hindi opisyal na kaanib sa Fatah. Ngunit ang mga miyembro nito ay karaniwang pinaniniwalaan ng mga miyembro ng Fatah.
Ang Al-Aqsa Martyrs Brigade ay nagsagawa ng mga pag-atake laban sa mga sundalong Israeli at mga naninirahan sa Israel sa kanlurang Pampang at Gaza at nagsagawa ng mga suicide attack laban sa mga sibilyan sa loob ng Israel. Ngunit ang mga operasyong militar ng Israel noong two thousand two ay nagpapahina sa Fatah sa panahon ng mga operasyong militar na iyon. Ngayon, habang nagpapatuloy ang digmaan, hinihingi ng Fatah at Hamas na palayain ng Israel ang mga pinunong terorista na ito. Gayunpaman, ang I D F ay nagpahayag na hindi nito palalayain ang mga tinatawag na mga pinunong ito at hindi gagamitin ang mga ito sa anumang palitan ng bilanggo. Kung sakaling magrebelde sila laban dito at magsagawa ng mga aktibidad ng terorista. At bilang karagdagan sa Fatah Terror Group at Hamas ay isa pang mapanganib na elemento na kailangan gawin ng Israel, ang harapin ang Hezbollah. Mula nang magsimula ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas, paulit-ulit na pinupunteriya ng organisasyong terorista ng Hezbollah ang mga pamayanan sa hilagang Israel gamit ang mga missile at mortar mula sa southern Lebanon. Ang teroristang grupo ay patuloy na nagsasagawa ng mga naturang pag-atake. Kamakailan lamang, kagaya ng aking nabanggit kanina, ay nagsagawa ng dalawampu't limang pag-atake ng missile sa hilagang Israel. Sa kabutihang palad, walang naiulat na pinsala o pagkamatay sa pag-ataking ito. Ang I D F sa kabilang banda ay nagsagawa ng counter-attack laban sa Hezbollah. Sinabi ng Israel Defense Forces na ang fighter jet nito ay tumama sa infrastruktura ng Hezbollah sa Lebanon at winasak ng mga fighter jet ng I D F ang isang Hezbollah terror cell. Iniulat din ng Israeli Army na ang mga sirena ng babala sa Salumi malapit sa hangganan ay resulta ng sampung mortar shell na pinaputok sa bayan. Kaya ang hilagang Israeli borderline ay nagiging tensyonado. Ngunit sa sandaling ito ay na-neutralize ang mga terror attack ng Hezbollah. At yun ay dahil sa pagsisikap ng I D F na pataasin ang lakas ng militar nito. Sa lugar na ito ay napag-alaman na malapit sa isang daang libong mga sundalong Israeli ang kasalukuyang nagbabantay sa mga pamayanan ng Israel malapit sa hangganan ng Southern Lebanon, kung saan sila ay nagbabantay twenty-four seven bilang karagdagan at bilang tugon sa anumang pag-atake ng terorista sa mga linya ng hangganan sa pagitan ng Southern Lebanon at Northern Israel. Ang Israel ay itinaas ang lakas sa pagtatanggol sa himpapawid sa mga lugar na ito na may suporta mula sa Estados Unidos sa kabila ng mga hakbang na militar na ginawa ng I D F sa isang malawak na lugar na umaabot sa pamayanan ng Haifa.
Ang mga banta ng Hezbollah ay nagdudulot pa rin ng balakid para sa Israel. Sa huling pagkakataon na ang pinuno ng teroristang organisasyon ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah ay gumawa ng talumpati sa pangalawang pagkakataon mula noong simula ng digmaan. Nagkaroon ng reaksyon mula sa Israel kahit na ang talumpati ni Hezbollah Chief Hassan Nasrallah ay maingat na pinaghalo ang mga pagkondena sa Israel sa mga salita ng pagpigil. Ang ministro ng depensa ng Israel ay nagbigay ng seryosong babala laban sa mga Libanes na sinundan ng isang kapansin-pansing paglaki ng mga pag-atake sa pagitan ng dalawang panig na nagsimula noong ikawalo ng Oktubre. Unang naglunsad ang mga pag-atake ng Hezbollah sa mga posisyon ng Israel sa Sheba Farms na itinuturing nitong sinasakop na teritoryo ng Libanes. Marami ang nagtaka kung nangangahulugan ba ito na ganap na papasok ang Hezbollah sa digmaan. Ngunit ang Secretary General ay naghintay ng ilang linggo at pagkatapos ay nagbigay ng dalawang talumpati sa loob ng walong araw ay nananatiling tahimik sa kanyang ikalawang talumpati at si Nasrallah ay nagsalita ng may kaparehong pagpigil at tinitiyak sa madla na palawakin ng Hezbollah ang mga pag-atake nito sa Israel upang tumugon sa mga pang-aabuso nito laban sa mga Palestinian o pag-atake sa Lebanon. Ngunit hindi niya nais na pukawin ang isang malawak na digmaan. Ang pagtitimbang sa pagitan ng tono ni Nasrallah at ang tugon ng Israel ay ang pangako nitong gagawin sa Beirut kung ano ang ginawa nito sa Gaza. At nagtaas ng mga katanungan kabilang ang kung ano ang nararamdaman nila at ilang uri ng pag-aatubili o pag-aatubili ni Nasrallah. Gayunpaman, ang diskarte ng Israel ay walang pagpapaubaya para sa alinman sa Hezbollah o sa Hamas. Ang solusyon ba sa kanyang winika sa maikling salita ay pinilit ng Israel na labanan ang Hamas, Hezbollah at ang mga elemento ng terorista na suportado ng Fatah sa iba't ibang larangan ng sabay-sabay. Gayunpaman, mula noong simula ng digmaan, ang Israeli Army ay gumawa ng isang napakamatagumpay na trabaho sa paglilinis ng bansa at mga hangganan nito ng mga elemento ng terorista sa parehong operasyon at sa mga pampulitikang plataporma. Siyempre, hindi dapat palambasin ng suporta at tulong ng U S at kanlurang Europa sa Israel. Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe. Isama na din ang super thanks at magkomento kung ano sa inyong palagay.
Kapag natapos ba ang digmaan ng Israel sa Hamas, ay matatapos na rin ang teroristang gawain sa Middle East, lalo na sa Israel? O may uusbong pang ibang grupo na handang maghasik ng karumal-dumal na gawain? Ano man ang iniisip mo? Sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.